Boss, no, gagawa tayo ng ano natin, pakainan ng manok at patubigan, no. Ito, ganyan. Kasi meron tayong sisiw doon eh. Gagawin natin, bubuuhin natin to. Kasi wala, DIY lang to, pang sa wala mang pambili, pero sa may pambili, huwag na kayo gumawa. Pero mas nakakatipid, gagawa kayo ng ganito. Yan, simbolin muna natin, no. Una natin gagawin, tanggalin natin yung bote, no. Yung takip. Dito ba? Tanggalin na yung takip. Tapos hanapin natin yung sentro dito, no. Yung sentro niya, bubutasan natin yan. Yan, ano lang, magkasya lang yung ano dito, yung tornilyo. Yan. Okay na yan. Kabila naman. Tanggalin muna natin ng teka. Yan, goods na yan. Tabi muna natin yan. Tapos dito naman tayo sa ano, no, takip. Bubutasan din natin tong takip. Gitna nyo lang. Ganon din. Kailangan saktuhan lang din yung ano. Yan, okay na yan. Ano na, boss? Ang gawin natin. Kasi nakaligyan pa ng gawa natin eh. Ano na tayo mga ano, washer. Gawin natin mga boss. Ito yung. Yan siya, no. Napatong siya dyan. Tapos ilulusot natin tong ano. Lusot natin dyan, no. Yan, tapos yung ano dito sa ilalim. Diyan natin ilalagay yung goma para hindi, kung para walang ba ano, walang tagas, ano. Lapit mo te.
Kailangan pala natin guma din sa kabila. Dalawa palang guma, ganyan. Dito rin. Yan. Saka natin ilagay yung nut. Tapos ipitan lang natin, konting higpit lang. Hindi mabasag. Yan. Yan, yan. Ganyan lang yung setup niya. Tapos, dito. Kasi ganyan yung ano yan eh. I-ano lang natin kasi ito yung pakainan. Bubutasan sa muna natin. Ganyan siya. Sukatin natin, no. Butasan natin dito. Dalawa, no? Kabilaan. Kasi pagpakainan, kabilaan. Kabilaan naman. Yan. Ganyan lang yan. Yan siya, no. Tapos dito lang tayo. Okay, marunong Superman. Yan.
Ah, meron ka pang miming. Hindi siya kumakain. Papa, bakit ayaw? Tingnan mo.
Yan, yan, yan. Baka nalaglag yung ano, yung pasilip.
Meron. Ito.
Yan.
Oh. Ano?
Nak, tayo mas tubig na.
Tubig.
Ah,
Yung takip.
Konting higpit lang mga boss. Ano siguro yan. Tapos dito, kasi tubigan lang naman ito eh. Isang butas lang tayo dito mga boss. Isang butas lang, no? Tubigan. Butas lang tayo dito. Pwede dalawa. Dalawang butas. Tapos taasan natin konti. Masyadong mababa yung isa eh. Yan. Siyempre, para malaman natin, no, matestingan natin, kuha tayo ng tubig. Lagyan natin muna itong ano, itong pakainan, no. Taktak na natin. Mga boss, no, lagyan na natin. Yan, ito yung pakain ng baby stag booster. Yan. Huwag lang natin masyadong punuin. Hindi naman lagi maubos yan. Ganyan muna, no. Ito naman tubigan. Lagyan natin ng tubig. Okay, lagyan natin ng pagkakulay yan. Vitamins nila, no? Vitamin Pro. Vitamin Pro. Tansya-tansya lang yan. Basta kumulay, okay na yan. Parang ano ito. Hindi pa yan, club ko. Tunaw, tunaw lang yan. Takpan natin. Yun. So ngayon, kunin natin yung sisiw natin na nakalagay dito sa magandang kulungan, no. Ito, no. And dito yung sisiw natin, no. Binigay sa kaibigan natin. Dito sila, ayan. Lagay muna natin sila dyan. Aray. Mainit. Mailap, mailap. Ayan.
Ano pahuli ah. Medyo maingay itong isa oh. Nalagay ko kasi muna dito. Nalagay ko muna sila dito kasi maraming daga dito eh. Nangangat-ngat sila. Kinakain. Pag kinabukasan wala nang balat na lang matira. Ayan o. Yun.
Okay na yun.
Medyo malalim yung lagay natin eh. Ang dami masyado yung kain nila. Ayan. Tapos tong tubig no. Tawag na natin. Okay. Hintayin natin na ano no, tumigil. Lagyan na natin. Ihinto din yan pag nagsawa. Mukhang naubos yung laman. <laughs> Naubos yung laman sa bote oh. Ayan. Tatakpan din yan pag nauuhan yan. Medyo malalim kasi yung lagayan eh. Ayun, tumigil din sa wakas. Kaso nawala yung laman. Hindi naman siguro nila maubos yan hanggang umaga. Ayan na sila oh.
Tapos na ba? Magsampay na.
Yung pagkain kasi sa gilid kaya ano, hindi sila kumain dito. Ayan oh, kumain sila dyan.
Yan mga boss, no, salamat. Salamat sa panonood. Please subscribe and follow my Facebook page, no, at saka sa account ko, no, sa FB account at saka sa FB page ko. Lito Rose and Jeramie Mix Vlog at saka sa ano ko, Warlito Kotkot, no, sa profile sa account ko at saka sa YouTube ko sa Lito Rose and Jeramie Mix Vlog sa YouTube channel. Thank you mga boss, no, ganun lang, no. Pero pag meron kayong mga kung malalaki na yung sisiw, mas malaki. Siyempre mas malaki dito. Magandang lagayan, no. Thanks for watching.